Wala mo tanaw.
Guys, karon guys, distraction ko sa akong manghod guys, siya mag-drive.
Sige, bugan.
First time nako guys, hato ning ikuan.
Oops.
I-rate na to ni siya kung bagay na bang maging kuan siya, driver ko. No, siya ang driver ko.
Bagay na ba? Mm.
<laughs>
Bangon na daw siya, guys.
Kalibangon na kay ko guys. Langayan kay akong driver, nara akong driver, muna akong bagong driver. Gwapa kay akong driver no.
Ay, lang siya. Daghan kay sakyanan.
Yes, there. Ay pala.
Grabe ka traffic from Valencia. Ginoo ko sa kay magrela na basta lang.
Kating inita.
Ayan, motor naman, sir.
Libre, lagpot ra ang motor siya.
Ayan lang. Okay.
Hey, bye-bye guys ano. Tura among madam guys sa likod. Hindi makita ang naong tura.
Oh, sige na, tingin. Usap ko tingin sa inyo. Lang.
Dili kay basing lahi na na siya bi.
Ang ang i-rate man di ay kay ang nag-vlog, dili ang nag-drive.
<laughs> Manguli na mi guys. Pero di ko ganan ina ni nga lingkuranan.
Why?
Para akong malipong.
Ano? Tumboy.
Say feeling Shell sa una nimong pag-drive Shell.
Kulba, kulba nga excited. Pero kuan kuyawan lang sila sa kuha kay anang gusto gusto man ko kuan na dayon diri na sa highway ba?
Sumadan.
Nami siya balay guys. Thank you sa mong driver. Kuan. Oy, kani akong gusto. Pwede mabali while nga video.
The video.
Oo. Para di na ka magputol-putol. Ang sakit na kumahod guys. Eh, yan akong atrasan guys. Pag ano to? Ay, hindi ko malungkan niya mo. Ikaw, awayan ko niya mo.
One day later.
You. What happened to you?
Tara, tubig.
Nawong sa kaihion. Nawong sa nakaihi. <laughs> No.
Dapat imta imong gikuan chill gi ana oh.
Ay, ana day.
Kam. Di ba kam tubagon sa baligya ato ingon ko.
Palitan ko ni Kuan ma, clutch og intiro ma.
Ha?
Palitan ko ni clutch sa intiro.
Pero
Oh, Amerikana kayo. Ah, Dominica no.
Yawo.
Mo to yung mga native sa Amerika. Pag-abot siya to apam. Ito, native ito to sila. Kaya sounds off kanang gauna dayo.
Lagi na diri.
Kasulod siya. Oh, ako ang pilion. Utot, utot daw ko no. Lah, isa.
Ay, pa may kauban pa oy.
Nga naman.
Hindi lagi pantag check.
Eh, ala lang kay napong sa kabaklay-baklay niya.
Hindi mo tanawon.
Saan man ako be kung magkano ko mag-drive ko. Ayun, klaro.
sa ko mag-drive og piyong.
Sige, sige, gasa asa lingi. Pa straight lang ka lingi.
Oh, street lang dahil. Oh, kasana oh, ma maglingi man ko kay basi masa, masangit.
Sangit.
Awan ka sana.
Hindi yung sangit ana.
Ko si T I B, ana siya magliko diretso.
Yan, tawa.
Daghan lagi estudyante diri ba? Ano?
Dagan pa na, gamay pa.
Kaya yo.
Hmm, turo. Jollibee.
Pero O M G.
Aman.
No?
Di mo ta ka parking dugay diri ba? Dami ko na ba kay O M G? Ah, wala pa parkingan sila. Oo, no, parking na butang.
Ay, sirado.
Tirado. Hindi niya mo papalit ito ah.
Asa ni dapit ang usa?
Ulat ng god. Kailangan na pala itong agiyon niya.
Dugay tababat.
Dugay gid kay layo pa man to.
Malay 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 malay.
Manila City in Philippines.
twenty-one minutes.
Layo pa ang fifteen minutes.
Our province of Bukidnon
Minutes no, layo na.
sixteen kilometers.
because in the place is
You want to see
kilometers.
very very good.
Malayo, malayo, sixty.
I want to see the view in the Lantaw three sixty.
Layo ba?
Yes, very very beautiful.
Makita ba ba ito yung murag dalan nga motubong sa three sixty?
Based in based in my experience is beautiful and beautiful view and uh, very very nice.
It's right. Because I'm
You
Diri na ka?
looking at
Diri na ka.
you
Yung kuan na, natabunan na sa clouds.
R F A dot
what do you
Bukid diri.
F.
you say in the in the view in
Ang bukid dani.
I trees and the Lantaw three sixty is a beautiful
Lantaw
Ah.
moon today.
Abo na.
today? In the place in Lantaw is very very cold and
Edit lang.
Ay, ay, klaro sa music.
very nice.
Yes, that's right.
You can what you you can say in Lantaw three sixty, Daphne?
Ano tayong push? Push, push.
Uh, my say in the Lantaw three sixty is nice
<laughs> Banda, uy.
Dali raman na edit sa CapCut na.
view. You can picture and you can you can TikTok on there because it's so it's so
Oo. Gakuan siya ba? Gaawas siya ba?
Kibangay.
nice view. I love the Lantaw three sixty.
Okay, Kibangay.
That's all the end.
Oh, di ba? Thank you.
Welcome to Kibangay.
Um, now I'm go now is going to ang lechon manok ba? Bago mo ko ni siya sa July ron, di man tayo makaon ng lechon manok ka.
Speaking English, I don't I don't understand you.
You don't eat at a lechon manok later because
Di mo na ito, pwede rin mautanan.
Okay, Lechon chicken.
ah lechon manok. <laughs> Lechon chicken.
Guy, nakayo.
Why is Daphne
Joke pala na niya kay
Ay.
Ara na malantaw kay.
Plane of the humans.
July is not not change a clothes
Marantaw na gid.
Tulog ng mga maldito.
Why?
because you're dirty na
Anang ulan oh.
and you, and
Hmm?
Ulan.
and you not beautiful for now because you change you not change your clothes.
Why?
Ne, kani mo ni, kami sa bukid.
Nara oh, kape sa bukid ya.
Asa?
Kape sa
Kanay.
Kani.
Kane?
Kibanggay din siya.
Ane mo ni.
Kani oh, kape sa bukid.
Uy, ka-nice.
The kape ay oh, kape sa bukid. Ay, very very beautiful and the in the in the kape in the kape
Kada mga pili ng ulan.
Hapit na na snack ta.
kape <laughs> kape sa bukid.
Cafe. Sa bukid.
Imo snack?
Sa bukid.
Kanang half ta.
Sure.
Wow.
Nice.
July is dirty now.
So nice girl, so nice view, so
It's not beautiful.
Half naman ma. Isa raman ka kuan akong kuan
nice cafe, so
You can change
half.
Half
nice house.
na.
ra niya magtunga pa
Ning duha.
No!
gyud ko gyud.
Kita raman na ito.
No!
Oo.
Why?
I
Magtunga pa gyud mo.
O gani.
do not change my clothes.
Half ra bang gyud.
Say close.
Ay.
<laughs> Close?
No! Clothes.
Tara na oh, sa ka sa ikan na oh.
Close ka to.
Clothes.
Close.
Sa ka
Dito ka sa babaw ng ba?
Diri gani oh.
Clothes.
Close.
Mag-vlog.
Mo ni gusto atuan nilang kuan anak niya ko Jim Jim. Ay sorry no.
Ano naman?
Ano bito sila aha daw to dapit tong daw halos mo halok na daw sa imo ang bukid din.
Guy, guy.
Katanaw ko nila sa video, lantapan man na.
What is that name, Kai Kai? What's that smell?
Padulong Talakag.
Mo sigurong nakabalo na sila Shell kay kato bitong silang Wowie de Guzman.
What's yummy? That is a lechon manok.
Ah.
Lechon manok is
Ni anha diha.
Mm.
the the food in the Philippines is yummy and delicious.
O kato dayong silang Sam na Sam Milby.
Sa Milby. Ah, okay.
Mm.
Tong kuan.
Okay, I'm fine.
Tong nagkuan sila ba nagmotor.
This
Oh, tawagan niya ana.
what is?
Si tawagan nito no?
Sila, kuhan sila. Ang sige man.
Wow.
Kalimot ko.
Katong sa Butuan man to.
What? I don't understand
I understand you.
Ang Iron Man.
Iron Man.
I don't under
Uh, water
um
and not hurt your brain.
Ay, three sixty naman unahan na ni bay. Di naman takasubida tong taas kayo.
okay because you're you're right.
Chill no.
Ano na
Other is heart in stomach and
Memorize na to.
Subida pa oy.
head is no no eat uh, rice or breakfast
Muna ba nene oh.
Why?
or lunch or dinner
Bada bada.
Why?
Layo pa oy.
because other is very very hurt uh, stomach and head.
<clears throat>
Dito.
Yeah.
Naapay murag zigzag pa gid ni one two.
One is food. My
Naga di
Tulo.
teacher is
ito sigsag taas subida marag
Tulo ka zigzag.
a scientist, but I weather and
mangima. Makita man ni diri gud. O sa dalan.
eleven kilometers pa.
sun, protect our sun,
Wala lang ganun dyan.
Ha?
plant,
eleven
Plastar na mga
animals,
kilometers pa.
on.
and earth.
Ay, oo, wala lagi ta nang hunong lagi ah.
Dito daw sa babaw ng mga on daw.
Na. Mangima.
Dito naman to sa babaw ko daw. Ah. three sixty naman ko rin unahan rin.
eleven, eleven, eleven.
What?
Oh, ay ang gigutom.
Why?
Because I'm
Nara na ngayon.
Me too.
Post na na.
We are same.
Ay, naaman ang bag ni Tito. Naaman ang bag ni Boss.
No, no thanks.
Napagitiil ni Boss
Ayun, napila, ayun, napilang tiil diya.
Ay, sorry.
Luoy na kayo mong viewership.
Ipo, ikaw na na.
You need to get you need to you need to come back to Philippines.
Ah, pinaana pag yung tiil niya sila, tuyo na sila.
Pinaadyo tatak. Ay, napag-iisa ka tiil nga may kuting.
Other, other, other
Ay, naman tayo liguan Andre dayo.
From
Ay, dala ko.
And
and thank you.
Why is me, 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 me? Uh, myself. Me Wow.
Wala yung reflection oy.
Oh, so very, very
Because I want.
Way panty.
Hagwangan.
I want. Speaking in English.
Shut up your mouth. It's very, very nice.
Kamusta?
Kamusta ka na? Wala ka nang itipid-itipid dyan.
Bukid.
Ato, tikalagta, titikte.
Bukid.
three sixty.
You need to uh, speak uh, English. Not me anymore.
I'm sorry.
That's so funny. Ouch. My head
My head is very
is hurt.
Very, very
Bukid. Papa Abdul.
Wow.
Truck.
Still.
Ay.
You can
Na, hawa.
Bisaya, three sixty.
Stop.
Ah, wala na. Kalimot na ko tungod sa kaldugan ako niya adto. Napataas pa daw.
Tak
Amo si tita, amo si tita.
Tok tok sa bukid.
Amo tita.
Asa man mo?
I'm going.
Dito, Lantaw three sixty!
We're We're going. We're going.
We're going to Lantaw three sixty.
Asa man na siya na locate?
What?
Japan.
Lasan.
Oh, diri na ta.
Lantapan.
Lantapan.
Bukidnon.
Tara, mura ni three sixty.
Ah.
Lai, taga diri si online. Si Bibi.
Hi
Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys.
Anak ni Ma'am Erin ba? Hindi naman siya sa iyong papa.
Yay, wala na ah.
Wala videoan?
Wala na video.
Nana po! Tatay!
Latro, sada kayo.
Gago si Dudo.
Hinay lang daw ya.
Oh, bida manggod.
Why?
Na hi tita, ina hi tita. Hi tita.
Hi, hi, hi.
Hi tita. Hi. Si hi.
Wala.
Walang energy.
Padagandagan na siya dito, di maligid na.
Hab man na mo kaon, guys. Gipanggutom ba mo?
Gutom pa, oy. Ito tao sa ato, mas na mo. Ako ra dira ma.
Sa mukha, uy.
Pangayo ka daw ba?
Ubos ba?
Ngayo ko ba?
Hi guys!
Okay.
Welcome to
Oy!
Bigan ako sim.
Hala.
Ambot lang.
Wala akong tubig.
Oy, ay mo water bottle lada dito.
Mama, na maningi.
Kay nila eh, nya kaya
Water
Wala lagi, dire ka mama.
Water button?
G B!
Pagligid-ligid ra.
G B!
Ang water bottle nako.
Iya, pinanang
Asa dang water bottle ni mama? Water bottle daw, black.
Jangan diri eh. Kiyatos.
Uy, madlok man ka pa eh.
Kasi malukop daw niya.
Unsa man kay nagpatunga man ka?
Head and shoulder ni
Ibisan sa sa upload si Hanipay.
Head and shoulder ni Katos.
Bird kayo.
Bye-bye! Picture!